Maaari niyo po ba siyang ilarawan? Anong klase po bang principal or VIP si Mayor Duterte? Simula nung 1988 hanggang 2008, kung saan kayo po'y nagtrabaho bilang driver security.
Para sa akin po, mabait po si Mayor Duterte.
And can you please share some incidents kung paano niyo po na-conclude na mabait si Mayor Duterte? This is 20 long years and I am sure marami ho kayong pwedeng ibahagi sa amin. Ano po yung personal niyong experience? Why you are saying mabait na principal si Mayor Duterte?
Ganito po, minsan, kung gabi magkuhan kami, magpatrol, may madaanan kaming tao, tanungin niya kung saan ka mag-uwi. Wee hour in the morning. Tapos sabi niya, pakilala siya, "Mayor Duterte, saan kayo mag-uwi?" Para hindi daw matakot. Sabi niya, "Sa Santa Cruz, Mayor, outside Davao City." May dalang bata, may dalang anak niya, tatlo. Husband, wife, at saka yung anak nila na maliit. Sinabihan ni Mayor yung backup, "Ihatid niyo sa Santa Cruz, Davao del Sur." So, inihatid nila.
Aside from that, Mr. Buenaventura, bukod ho dun sa paghahatid, dun sa nadaanan niyong mag-ina, ano pa ho yung mga insidenteng maaari niyo ibahagi sa Quad? Bakit niyo sinasabing mabait na principal si Mayor Duterte?
Minsan po, manonood siya ng news every afternoon, 5 p.m. Minsan may maghingi ng tulong yung mga bata na malaki ang ulo. Tawagin niya ako. "Tawagan mo si Bong. Sagutin mo ang gastos doon sa ospital. Tapos, huwag niyo nang sabihin kung saan galing."
By Bong, are you referring to Senator Bong Go?
Yes po, yes po.
And with respect to you as a driver bodyguard, personal driver and bodyguard of Mayor Duterte, ano pong naaalala niyong insidente why you are concluding na mabait na principal si Mayor Duterte? Sa inyo pong personal na buhay, ano pong nagawa ni Mayor Duterte?
Marami po.
Can you please share some?
Yung mga bata na cancer patient, binilihan niya ng bahay.
Sir, I am referring to your personal and family life. Ano pong naitulong sa inyo ng dating Pangulo?
Yung asawa ko po, Kasi yung asawa ko may cancer, breast cancer po. Tapos sabi niya, "Anong problema mo?" Sabi ko, "Okay lang, sir." Sabi ko, "Okay lang." Tinawag niya si Bong, "Bong, tulungan mo si Sonny." Nung tinulungan po ako, dalawang beses na operahan yung misis ko, cancer patient. Ngayon po, at least, wala na siya. Okay na. Ayos, ano, actually, na-cure po siya, na-cure.
Nasaan po yung misis niyo ngayon?
Nasa Davao po.